From generation to generation, some families don't just make a name, they become names. Welcome back to channel. Today, we're taking a closer look at the Filipino celebrity dynasties that have ruled showbiz, the clans which legacies shape the industry even today. Let's dive in. Una, ano ang ibig sabihin ng celebrity dynasty? Ito ay tumutukoy sa mga pamilya kung saan maraming miyembro, sa iba't ibang henerasyon, ang nakamit ang katanyagan sa show business, mga aktor, direktor, mang-aawit, producer, at B. Ang mga dinastya na ito ay mahalaga dahil nakakatulong sila na mapanatili ang pagpapatuloy, impluensya, at pagbabrand sa entertainment. Ang kanilang pangalan ay madalas na nagbubukas ng mga pinto, ngunit ito rin ay may kasamang pressure. Narito ang ilan sa mga kilalang Filipino showbiz dynasties na itinampok sa artikulo ng A B S C B N at higit pa, isa. Ang Padilla Clan. Ang pangalang Padilla ay halos kasing kahulugan ng mga action star, leading men, at box office draws. Mula sa mas lumang henerasyon hanggang sa kanilang mga anak at mga apo, maraming Padilla ang umarte, nagmodelo, o pumasok sa showbiz sa ilang kapasidad. Show photos, Fernando Padilla, Robin Padilla, et cetera, and their children like Kylie, Daniel, et cetera. Dalawa. Ang Barretto Gutierrez Eigenmann families. Ito ay magkakaugnay na mga angkan na may maraming sangay na aktibo sa pelikula at telebisyon. Ang magkakapatid na Barretto, ang Gutierrezes, at ang Eigenmans ay gumawa ng mga aktor sa maraming henerasyon. Ipakita ang mga visual, Cherry, Claudine, Marjorie Barretto, Eddie Gutierrez at mga bata, ang lahi ni Eigenmann. Tatlo. The Fernandez Padilla Quizon Connections. Marami rin sa mga angkan na ito ang nag-asawa o nagtulungan, na lalong nagpapatibay sa kanilang presensya. Halimbawa, ipinagpatuloy ni Mark Anthony Fernandez ang legacy, at may mga crossover sa mga proyekto sa mga pamilyang ito. Para sa bawat dinastya, ipakita ang e-founding na henerasyon, ang kanilang pagsikat, at pagkatapos ay i-highlight ang kasalukuyan o susunod na mga miyembro ng henerasyon. Ano ang lihim na sarsa sa likod ng kanilang mahabang buhay? Ilang dahilan, pagkilala sa pangalan at built-in na platform. Ang isang sikat na apelyido ay maaaring makaakit ng atensyon at mga pagkakataon, mentorship at mga koneksyon sa industriya. Ang mga nakababatang miyembro ay kadalasang nakakakuha ng maagang paggabay at pag-access, branding at legacy. Ang brand ng pamilya ay may halaga, diversification, maraming sangay sa paggawa, pagdidirekta, pag-endorso, at negosyo sa labas ng pag-arte, ngunit hindi ito laging madali. Ang mga bagong henerasyon ay nahaharap sa mga paghahambing, inaasahan, at kung minsan ay mga akusasyon ng nepotismo.
Kailangan pa nilang ukitin ang sarili nilang pagkatao. Walang dinastya ang walang hamon. Kasama sa ilang kritisismo ang nepotism, ang ideya na ang ilang miyembro ng pamilya ay nakakakuha ng mga tungkulin sa mas karapat-dapat na mga tagalabas, typecasting o pressure. Ang isang nakababatang aktor ay maaaring pilitin sa mga tungkuling katulad ng sa isang magulang. Pagsusuri ng publiko, ang mga iskandalo ng pamilya ay maaaring makaapekto sa reputasyon ng buong angkan, pagbalanse ng legacy kumpara sa innovation. Dapat igalang ng mga bagong bituin ang tatak ng pamilya ngunit manatiling may kaugnayan sa pagbabago ng panahon. Magsama ng mga halimbawa o anekdota, hal. Kung paano sinubukan ng isang miyembro ang ibang career path o humarap sa backlash. I-spotlight natin ang ilang mga paparating na bituin mula sa mga dinastya na ito na gumagawa ng mga alon ngayon. Daniel Padilla, bagamat matatag na, ipinagpatuloy niya ang Padilla legacy sa musika at pag-arte. Kylie Padilla, inukit ang sarili niyang landas lampas sa pangalan ng kanyang pamilya. Mark Anthony Fernandez Gray Fernandez, pinagtutulungan ang tradisyonal na pag-arte sa mga modernong proyekto. Zia Quizon, pinaghalong musika at kasiningan kadalasang naugnay sa malikhaing background ng kanyang pamilya, ipinapakita ng mga pangalang ito kung paano umuunlad ang dynastic legacy sa bawat henerasyon. So, iyon ang ilan sa mga Filipino celebrity dynasties na tumulong sa pagsulat ng kasaysayan ng showbiz, mga pamilya na ang impluensya ay umaabot sa mga dekada. Aling dinastya ang higit na nabighani sa iyo? O may isa pa bang na-miss namin? Ipaalam sa akin sa mga komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang pagsibak sa kasaysayan ng showbiz, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa channel. Hanggang sa susunod, patuloy na ipagdiwang ang talento.